Water signs, tignan po natin kung ano ang mensahe sa'yo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate. So be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo. And pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings, lucky stones and amulet, makikita nyo po yung link sa description box below. Tarot Intentions by Aliana Reyes. Tignan natin. We have, ayan po, we have a blessing of the earth. So, meron dito, meron pang nagpapagawa ng bahay dito. Ayan, or could be property. Meron, property. May bibilin kayong property, may tinatarget kayo na property. Meron kasi kayong gustong simulan dito. So, pwedeng ito po ay big investment. Water signs, a blessing on your wisdom. Okay, so pwedeng inaaral nyo pa to. Yan, pwedeng meron kayong mga kinokonsulta pagdating dito sa inyong mga gagawin ngayong araw. Or kasi parang mga big projects po kasi ito. Meron tayo ditong a blessing of forgiveness. So, ayun. Parang ito, meron kayong tina-target water signs na property, ganyan. Ewan ko ba kung ba't yun yung nakikita ko dito, no? Pero, ayun. Pwede po na may nasabihan ka, tapos nagustuhan din ng taong sinabihan mo. So, parang may agawan na nangyari dito. Example lang po natin yan, ano? Pero pwedeng may agawan na nangyari sa ibang aspect ng life ninyo. Na ito, a blessing of forgiveness, pwedeng may hihingi ng sorry sa'yo. Nasa sa'yo yan kung papatawarin mo, water signs, or hindi. Or kung kayo naman yung hihingi ng tawad sa isang tao, parang uh, kung hindi man kayo mapatawad ng tao na yon, okay, o is wag nyong pilitin, okay lang na sumama yung loob ninyo, pero ganun talaga, di ba? Hindi natin mapipilit. At kung pinatawad naman kayo, parang wag ka masyadong mag-expect na yung taong yun is very open pa rin, or maybe ikaw, ikaw yun, ano, water signs na very open ka pa rin, wag mag-expect yung tao na yun na very open ka pa rin sa kanya. Yung parang tipong walang nangyari. Ayan. Pero meron naman po dito kasi is pwedeng family member nyo to. Kaya naman talagang, or pwedeng anak nyo or magulang ninyo. So, kailangan lang siguro is mag-patch up, mag-catch up, mag-make ng time, you know, make up ng time para po dito sa inyong relationship. Tignan natin. So, parang kailangan bigyan kasi ng halaga. Ano pa po ang mensahe natin, Spirit Guide, for water signs, Cancer, Pisces, and Scorpio?
Mayroon tayo ditong unplug. So, yun nga. Kung meron talaga kayo dito na hindi ready patawarin, hindi pa kayo ready na kausapin yung tao na yon, mag-ano muna kayo, mag-disconnect muna kayo doon sa tao na yon. Kasi pwedeng habang nakikita nyo yon, natitrigger kayo. Sinasabi din dito ni Universe na pag kayo po ay nag-e-enjoy talaga, pag kayo ay nasa labas, pag kayo ay, sabihin natin, nag-vacation, nag-unwind kayo, water signs, bitawan nyo daw muna yung mga phones ninyo. Diba? Huwag nyo munang i-share kung nasaan kayo. Bakit? Kasi pwedeng may mag-evil eye sa inyo. Paano kung hindi pa kayo nakakauwi? Mm. Tapos, may nag-evil eye na ko, pag umuwi ka, ganito, ganyan, ganyan, kung ano-ano yung sinasabi. Okay? Kaya siguro, pag magpa-post kayo ng kung ano mang bagay, yung tapos na. Diba? Yung wala na silang magagawa, hindi na nila makokontra kasi nangyari na. Ganun po yung gawin nyo. And nakikita ko din dito, kung may buntis dito, wag muna kayong magpo-post na buntis kayo. Iwasan nyo muna yan. Oo. Yun yung nakikita ko. So, tignan natin to. Recharge your soul batteries by unplugging from the digital world. Yun nga, so wag mo masyadong i-post kung ano yung nangyayari sa life mo. Connect with yourself by disconnecting from distractions, such as other people's to-do list. Diba? Kasi, diba, kunwari, nag-e-enjoy ka. Tapos may magko-comment, ano ba yan? Ganito, ganyan. Diba? May mga reklamo sila kasi naiinggit sila sa'yo. Nagsiselo sila dahil yung ginagawa mo, hindi nila magawa. Tapos ano pa, i-issuehan ka pa. Water signs. Take a stroll. Ang ano lang naman dito, pinag-iingat ka lang naman ni universe na wag mo masyadong i-post talaga yung mga nangyayari, yung mga private matters. The best way to generate fresh and innovative ideas is to balance the virtual and natural worlds. The birds in the trees have just as much to teach you as the internet. So look, di ba? Pagmasdan mo daw, be observant. Yun yung sinasabi din sa'yo dito ni universe. Kung meron kayo talagang gustong simulan, alam niyo na madaming distraction sa life ninyo, i-cut nyo muna yung mga distractions na yon. Tignan natin kung ano pa ang mensahe para sa'yo pagdating sa trabaho. Spirit guide, tignan natin. Mensahe po natin pagdating sa trabaho ni water signs, the Empress. Knight of Pentacles. Mukhang meron dito matagal na ninyong tina-target pagdating sa trabaho. So, pwedeng ito po ay position. You really want this position, water signs. Pwede rin na may nilalakad kayo mga papers. Sobrang ang dami ng, di ba, parang puro delays yung nakikita ko sa life ninyo nitong mga nakakaraan. So, parang pag meron kayong pina, pina-process, pwedeng nade-delay talaga siya.
Parang na-frustrate na nga yung iba sa inyo dito. Pero ibibigay po ito sa inyo ni universe. We have Six of Swords. So may pag-travel nga tayo dito. So meron po dito, you, you will travel because of work or dahil sa trabaho mo makakapag-travel ka. Ayan. So meron namang time for leisure pero mas, mas marami, water signs is mas travel ito for work talaga. Yan. So ano lang, tignan mo, kalmado lang yung kilos, hindi ba? So yun po yung gawin mo talaga. Kalmado kang kumilos dito pagdating sa trabaho mo. So parang bawal mainit ang ulo ngayon. Lalo na kung may sinisimulan kayo dito kasi baka pag mainit ang ulo, lalong wala kayong masimulan. Meron tayo ditong Seven of Swords pagdating sa negosyo. Meron tayo ditong Ace of Cups. So parang hindi lahat ng nagtatanong talaga, water signs, ay bibili. Totoo naman talaga yun, di ba? Hindi lahat ng nagtatanong ay bibili. Ma- mara- maaring maranasan mo yan ngayong araw na ito. Madaming magtatanong pero yon, halos hindi naman lahat bumili. Okay lang yon, ganun talaga sa business. Malay mo nagka-canvas lang sila. Malay mo ngayon nagtanong sila pero the next day bibili na sila. So wag kang ma-discourage dito. Diba? Always uplift yourself pagdating dito sa business mo. And syempre, ano ba yung mga business strategies mo? Diba? Kailangan meron ka ding business strategies. Page of Rods. Ayan. So, wag mo daw itago yung business mo. Wala naman talagang nag-business, tinatago yung business nila. Ipagkalat mo yung business mo. <laughs> Ipagmalaki mo. Be proud of your business. Kahit gaano man ka-small yung business mo. Yung small business na yan, pwedeng mag-grow yan. Diba? Huwag kayong mawala ng pag-asa. Hanggat stable, hanggang, ano, hanggang nandyan pa yung business ninyo sa market. May pag-asa yan na lumago. Pagdating sa kaperahan, we have the world. So, marami talaga ditong water signs. Yung inyo pong, sabihin natin, tagumpay, ay wala talaga dyan sa, an, saan? Sa lugar ninyo. Maaaring mas mag-grow talaga kayo, mas makahanap kayo ng pera kapag kayo ay lumayo. Ayan. Siyempre, hindi lang paglayo yun. Tignan nyo din, ano ba yung skills ninyo. Ayan, madami kasi talagang opportunities para sa inyo dito. Ibig sabihin, water signs, maraming paraan para kumita kayo. Kayo na lang talaga yung mag-utilize ng mga bagay or mga nandyan sa harapan po ninyo. Yan. So, pwede rin, meron kayo ditong paparating na pera. Could be galing ito sa overseas. Ayan po, or kayo naman, water signs, ang magpapadala sa family ninyo dito sa Pinas. Tignan po natin pagdating naman sa, ano pa? Ano pa ito, water signs, sa love life mo. Meron tayo ditong Eight of Cups. Okay, may umiiwas. Pero tignan natin kung umiiwas ba talaga yan. Okay. Meron tayo ditong Nine of Pentacles. Okay, hindi naman pala umiiwas itong taong to. Kung hindi, Hindi mo lang siya maramdaman ngayon kasi sobrang nagfo-focus po sa, sa trabaho. Yan, parang alam mo yung todo kayod na. Parang minsan or ilang oras na lang ba kayo nagkikita ng person mo sa isang araw? Ilang oras na lang ba kayo or ilang minutes na lang ba kayong nag-uusap? Kasi mas focus ninyo parehas or mas focus ng person mo is paano kumita. Ayan, meron din akong nakikita po dito na magre-retire na, malapit na pagdating sa trabaho. Kaya ito pwedeng mas magkakaroon ng time or pwedeng mas makakapag-unwind po kayo ng asawa mo. Tignan natin or ng person mo. Tignan natin. Meron din pong lumalabas dito na energy na nag-iipon. Or kung magre-retire na, pwedeng tsaka kapuntahan ng person mo. Kung ito po, ayan, kasi diba meron tayong overseas dito, overseas na energy. So ayan po, pwedeng yung, oh, meron ditong tao na tumutulong sa inyo, water signs, ayan no. Pwedeng kapag pa-retire na siya, tsaka siya pupunta sa'yo talaga. Tsaka siya magkakaroon ng lakas ng loob. Kasi parang wala na siya masyadong iniisip. Alam mo yon, alam niya na dito na talaga siya papunta. Mm-mm. Parang mas relax na yung energy ng person mo. Tignan natin. Di ko rin alam na ko, ang daldal ko ngayong araw na to. <laughs> We have Cupid's Arrow. So marami sa inyo, water signs, matatagpuan nyo talaga yung taong para sa inyo or natagpuan nyo na nga po talaga. Ayan o, have faith. Okay, pero yung iba, kasi ang lumalabas na energy po talaga dito is pwedeng nasa malayo talaga or L D R kayo. Ayan nga, oh, nasa malayo talaga. Pwede, pero natagpuan nyo na po. Ito na yung taong parang makakasama nyo na talaga habang buhay. Kaya lang may hesitation. Bakit nga ba? Sabi ko nga po, di ba, marami pang inaasikaso tong person mo. Kaya parang pag-lie low na yung life niya, wala na siyang masyadong iniintindi, tsaka po kayo magkikita. So parang wag mo din siyang madaliin. Kasi pwedeng pag mas minadali mo yung person mo, mas hindi maganda yung kalalabasan nitong relasyon na ito. thirty-one, thirty-six, and number one po ang lucky number mo. Maraming maraming salamat po at proceed na po tayo sa ating free reading. Kung gusto niyo pong sumali sa ating free reading, tignan niyo lang po yung ating comment section. Nakapin po dyan kung paano yung format ng ating pagtatanong. At ayan po, uh, hindi po kayo lahat talaga ay masasagot ko dahil sobrang dami nyo po. Pero I will try my best. Kung hindi man tayo makapag, uh, di ba kasi sinasama ko dito sa video, hindi ba? Kasi hindi ko naman nila, hindi ko hina-heart yung mga ano ninyo eh, yung mga comments ninyo. So makikita ko pa siya.
Pag meron akong time talaga, sasagutin ko yan kahit sa comment section. Ayan, kaya wag po kayong magtatampo. Ayun na lang yung gagawin ko. Napag-isip-isip ko lang yan at pinapahirapan ko na naman yung sarili ko sa totoo lang. <laughs> Oo, kasi energy kasi yan yung ginagamit kapag nagbabasa, kaya mahirap po talaga. Ayan nga, at ang daldal ko talaga ngayon. Hindi ko rin alam kung bakit ako ganito ngayon. So ayan po, ayan. Punta na tayo sa reading natin. This is for Gina Lungay. November thirteen, nineteen ninety-four. Mapopromote ba ako dito sa company ko? Thank you po. Tignan natin kung mapopromote ka ba. Ten of Pentacles. The Empress, yes. Yes na yes. Mapopromote ka dyan. Ayan o, Knight of Pentacles. At magtatagal ka din talaga dyan sa company. So, alagaan mo lang yung, uh, yung name mo, yung reputation mo pagdating dyan sa, sa iyong uh, company. Yan. And everything will work out for you. Hindi siya madali. Actually, medyo mabagal nga eh. Pwedeng maiinip ka. So, huwag kang mainip. Be patient. Be patient pala. <laughs> So, ayan. Salamat po. Punta na tayo dito kay hello po, ma'am. Ask ko lang po. Baka naman mapili ako free reading. Sana naman po. Ayan. fifteen. Ano, Lemerlin Alcala. July fifteen, nineteen ninety-six. Ngayong, ayan ako. Hindi ko pala na ano. Sige, ayan. Ngayong year na twenty twenty-three, mapatayo ko po ba ang sari-sari store? Ayan, hanggang doon lang, no? Hindi ko pala na, na-view to. Ayan, so tingnan natin kung mapapatayo mo ba yung sari-sari store mo at magiging successful ba. Hindi ko alam kung yun ba yung tanong mo. Pero Knight of Swords, so i- i-open mo na yan, okay? Simulan mo na yan. Parang wag mo na daw palagpasin yung uh, twenty twenty-three para umpisahan yung business mo. Strength, oo, yes naman. Knight of Cups, yes. Ayan, oh. Mm. Maganda rin yung magiging sales ng iyong um, business, ng iyong sari-sari store. Kaya lang, syempre, kailangan din yung location. Pag-aralan mo din yun. Mm-mm. So, ayan, magiging, uh, makakapag-open ka and magiging successful yan. Kahit hindi ko alam kung yun ba talaga yung tanong mo. Ayan, pasensya na. So, tignan natin sino pa. This is for Jenny, September fifteen, nineteen eighty-five. Makakabalik po ba kami ng asawa ko? Ano, magkakabalikan pala. Magkakabalikan po ba kami ng asawa ko? Kasi may third party po. Kawawa yung anak nyo. Ayan, tignan po natin. Thank you so much po. Tignan natin. Naku, ayan nga, oh. Mm.
Mukhang ano na eh. Alam mo yung lutong-luto na yung asawa mo kay third party. Yun yung nakikita ko dito. Pwedeng ano na lang, kung wala na ako kasing pagbabalikan na nakikita dito sa totoo lang. Pwedeng kung ano, sustento na lang. Ayan, parang sustento na lang yung habulin mo sa kanya. Mm-mm. Oo, wala na akong nakikita kasing pagbabalikan. Pasensya na. Ayan lang yung nakita ko. So, ayun lang ba? Ayan. Dito naman tayo kay Marty O. Paulo. March four, nineteen eighty-eight. Mag-grow po ba itong online business na gagawin namin ng person ko po? Tignan natin kung mag-grow ba yan. Death card. New beginnings yan. Ayan. Four of Pentacles. Yes naman, mag-grow siya. Tignan natin. Uy, nakita mo yon? Ito talaga yung kanina pa na nasa ilalim. Hindi ko yan kinuha kasi akala ko hindi yan. Ayan o. Yes, mag-e-expand yan. I-push nyo yung dalawa. Ayan o, wag daw kayong sumuko. Huwag kayo kaagad susuko pala pagdating dito sa business ninyo. Ilaban nyo talaga. Kasi maganda rin yung ibabalik sa inyo niyan na pera. I mean, kikita talaga kayo. We have Wheel of Fortune. Diba? Pwedeng mabawi nyo kaagad yung inyong pinuhunan. So, ayan lang po. Maraming maraming salamat po at kung gusto nyo pong sumali, comment na lang po kayo. Check nyo muna yung comment section, yung nakapin, yun po yung comment ko. Basahin nyo po muna para masagot ko po kayo. Maraming maraming salamat and ingat po kayo always. Water signs.